Sa ating nakaraan na episode, nalaman natin ang iba't ibang mga inisyatibo at plano ng gobyerno tungkol sa agrikultura, gayon din ang suportang ibinibigay ng iba't ibang sektor gaya ng edukasyon at mga pribadong organisasyon gaya ng Syngenta sa pagpapabuti ng kalagayan ng mga magsasaka sa bansa. Matapos ang Mindanao, sumugod naman ang Syngenta sa Luzon upang maghanap ng mga bagong kakasasahamon ng Ortiva Top sa Ani Challenge. At ngayon nga, mas pinalaki at mas pinalakas dahil hindi lang isa kundi tandem ng mga magsasaka ang ating mga makakasama. Bahay kubo, kahit munti, kung nasa gitna ng palayan ay mapapangiti. Magandang araw pong muli itong aking bati sa lahat ng aking mga katandem sapagkat ako pong muli inyong si Makata na maghahatid ng magagandang balita ukol po sa isang hamon na talaga naman pong hindi aatrasan ng mga magsasaka. Kaya naman, dito na tayo makibalita at makiusyoso sa atin pong napakagandang bisyo para po sa magandang negosyo. Dito sa Kabukiran, ang Ortiva Top sa Ani Challenge Tandem Edition! Kamakailan nga ay nagdaos ng isang motorcade ang mga tandem ng Isabela mula sa bayan ng Mallig hanggang sa Alicia. Ngayon, kilalanin natin ang ilan sa kanila.
Ako si Rogelio Laino.
Ako si Mary Rose Laino. Kami
Kami ang tandem ng Barangay Bayabo East, Tumauini, Isabela.
Siak ni Merlita Beharin Claro.
Siak met ni Roel Claro.
Si kami ti tandem iti Antagan Second, Tumauini, Isabela.
Ako po si Lily T. Angobong.
Ako si Celso Pacunana.
Tandem po
ng San Vicente, Tumauini, Isabela.
Ako si Rolando Carbonell Jr.
At ako naman si Mary Jane Carullo.
Ang tandem ng Barangay San Francisco, Alicia, Isabela.
Ako po si Mary Jane Labuanan.
Ako po si Rom Sila Sernaoy.
Tandem Mabini, Gamu, Isabela.
Ako po si Roterson Peralta.
Ako po si Mariglen Magaway.
Kami po ang tandem ng Esperanza East, Aurora, Isabela.
Ako po si Susana Manuel de la Cruz.
Ako po si Nestor Domingo.
Ang tandem ng San Jose Norte, Mallig, Isabela.
Ay, napakagandang panahon at panahon na siguro upang ating kilalanin ang mga tandem ng magsasaka na kumasa sa hamon ng Ortiva Top sa Ani Challenge Tandem Edition dito sa Luzon. Pero bago yan, tayo'y magtrivia naman. Ito ang Tandem sa Kaalaman. Alam niyo ba na bukod sa pagiging pinakamalaking probinsya sa Luzon at pangalawang pinakamalaking probinsya sa buong Pilipinas, ang Isabela ay kilala din bilang Corn Capital of the Philippines at Rice Bowl of the North. Tunay ngang mayaman ang lalawigan ng Isabela na palaging hawak ang manibela upang ibiyahe ang mga yaman at produktong pang-agrikultura. Mantakin nyo, Corn Capital of the Philippines na sila pang tinaguriang Rice Bowl of the North.
Pero siyempre, magpapatalo ba naman ang mga taga Nueva Ecija? Kilalanin naman natin ngayon ang ilan sa mga taga Nueva Ecijano tandems na kumasa sa ating hamon.
Ako po si Angelito Jose.
Ako po si Carlito Baltasar.
Kami po ang magkatandem sa Jaen Nueva Ecija.
Ako si Sunny Nere.
At ako si Rodel C. Mananghala.
Ang tandem ng San Antonio Muñoz, Nueva Ecija.
Ako si Paulino Mangunay.
Ako naman si Rose Mangunay. Ang tandem ng Barangay San Vicente, Jaen, Nueva Ecija.
Ako si Mark Joel Bartolome.
Ako si Angelito Manapol.
Ang tandem ng Barangay Pakul, Jaen, Nueva Ecija.
Ako si Rodolfo Aguinaldo.
Ako si Rogelio de Leon.
Ang tandem ng Barangay Sapang, Jaen, Nueva Ecija.
Ako si Romeo C. Abot.
Ako si Edgar Aquino.
Ang tandem ng San Mariano, San Antonio, Nueva Ecija.
Ako si Victorino Apostol.
Ako si Rudy Baldo.
Ang tandem ng Bunol Guimba, Nueva Ecija.
Ako si Charles Jessel Ferrer.
Ako si Kim Jezreel Ferrer.
Ang tandem ng Santo Cristo, San Antonio, Nueva Ecija.
Ako si John San Gabriel.
Jefferson Feliciano, ang tandem ng Barangay Pacul, Jaen, Nueva Ecija.
Ako si Bonifacio Ileto.
Ako si Rosendo Torres Jr. Ang tandem ng San Pedro, Santa Rosa, Nueva Ecija.
Nakilala na natin ang ilan sa mga taga-Isabela at Nueva Ecija tandems. Pero bukod sa dalawang lalawigang ito, meron din tayong mga katandem sa Pampanga. Kilalanin natin sila.
Ako si Larry Carlos.
Ako si Eduardo Agtis.
Ang tandem ng San Isidro Lubao, Pampanga.
Mga magsasakang magigiting, masisipag at malalakas, sa anumang hamon sa kanila ay tiyak na hindi aatras. Mukhang handang-handa na nga ang ilan sa ating mga tandem contenders dito sa Isabela. At siguradong ang ilang mga contenders na kanilang makakalaban ay ganun din. At yan ang ating bibisitahin sa mga susunod nating episode. Kaya samahan niyo akong muli dito lamang sa Ortiva Top Sunny Challenge Tandem Edition!